3 araw matapos ang pamamaril at pagpatay sa biktimang si Anthony Mendoza, natukoy na ng QCPD ang driver ng Land Cruiser na bumaril at nakapatay sa kanya. Ito'y matapos makakuha ang QCPD ng mas malinaw na kuha ng CCTV ng Land Cruiser bago ang nangyaring pamamaril. Sa pag-iimbestiga at pag-verifika, nalaman na AHA 3458 pala ang plaka ng Land Cruiser ng suspect at hindi ang nauna na iulat na AHA 3454. Dahil dito, natukoy din kung kanino nakarehistro ang Land Cruiser at natuntun na kung sino ang nagmamaneho nito ng mga oras na nangyari ang krimen.
Our operatives went to the said address and were able to talk to the owner and the mother. And it was revealed that the one using the vehicle was his father. So, Predison Ong Atienza.
Nakakuha ang QCPD ng larawan ng suspect na si Fredison Ong Atienza at nang ipakita ito sa testigong kapatid ng biktima.
Hindi mo pagkakaila, ito ba talaga yung suspect?
Siyang isa talaga. Hindi ako maaaring magkamali po. Siyang isa.
Ano yung naalala mo sa kanya dyan? Ano yung...
Actually, nung nakita ko siya, talaga nag-flashback lahat na nangyari. Sabi niya, bakit? May problema ba? Napamura siya, pero not directly nakaharap. Sabi niya, na pala nito eh. Mo rin, pak, binaril kagad. Kaya andito po ang tama ng ano eh.
Nadiskubre din ng pulisya na paso na ang dalawang firearm license ni Atienza na isang STI caliber 45 at isang Glock 9mm. May mensahe naman ang pamilya at nobya ng biktima sa suspect.
Sumuko ka na kasi kami hindi rin kami titigil.
Bibigyan ko po ng hustisya talaga yung ano, yung nangyari, yung sinapit ng kapatid ko.
Sinubukan ng news team na hingan ng pahayag ang pamilya Atienza, pero ayon sa mga security guard na sa dibisyon, walang sumasagot sa bahay ng anak ng suspect. Isinuko naman ng mga kaibigan ng suspect sa QCPD ang Land Cruiser na gamit sa naganap na pamamaril. Umaasa ang pulisya na susuko rin anumang oras ang suspect. Lalo tuloy pa rin ang hot pursuit operation laban sa kanya. Doland Castro, ABS-CBN News.